Alam mo ba na mas maraming naglalaro ng Mobile Legends ang hindi na masaya sa laro? Gumawa ko ng survey post nung nakaraan kung saan na kapag maghaha-react kayo, it means uh, masaya kayo sa larong Mobile Legends. At kapag nag-sad react kayo, malungkot kayo sa larong Mobile Legends. Kung titignan natin dito yung bilang ng mga naghaha-react at mga nag-sad react, mas marami yung bilang ng mga nag-sad react. It means mas marami yung mga hindi na masaya maglaro ng Mobile Legends. May mga nag-react rin naman ng heart, care, uh, like, at iba pa. Yan, may angry react pa nga eh. Sila yung mga, ano, yung mga may sariling mundo. <laughs> De, yan. Uh, joke lang. Uh, so ito, kung babasahin natin yung comments, ang mga kar- ang karamihang tao dito na nagsabi na hindi na sila masaya sa Mobile Legends, kadalasan sila yung may problema sa matchmaking, may problema sa pagka-lose streak, mas madalas talo, imbis na pantanggal stress nila yung Mobile Legends, lalo pa silang na-stress kasi nga ang pangit ng matchmaking at palaging talo. Yung tipong kinakampi sila sa, alam nyo naman, mga A I, parang mga may sariling mundo rin, yung kinakampi sila sa mga tulongges, di ba? Uh, aminado ako, unfair talaga at hindi maganda yung matchmaking at dati pa problema ito, okay? Dati pa hindi maganda yung matchmaking. At imbes na mag-enjoy sila, lalo lang silang na, nade-depress, lalo lang sumasakit yung ulo nila sa paglalaro ng Mobile Legends. Kaya hindi sila masaya. Hindi na sila masaya sa paglalaro. Dati nag-enjoy naman sila. At uh, may mga nags, uh, may mga sumagot naman dito sa post na ito na masaya sila sa Mobile Legends kasi ito lang yung sandalan nila sa mga panahong malungkot sila. Ito lang yung nagbibigay sa kanila pag-asa. Ito lang yung pampalipas oras nila kapag sobrang boring ng buhay nila. Kapag wala silang makausap, dito sila nakikipaghalubilo, dito sila nakikipaglaro. Iba't iba tayo ng dahilan. At yung iba naman dito, masaya sila kapag nakakakuha sila ng magandang skin, nagkakaroon sila ng mga kaibigan, at kung ano pang dahilan natin, kung masaya man tayo o malungkot sa, uh, sa paglalaro ng Mobile Legends, hindi natin maitatanggi na nagkaroon ito ng matinding impact sa buhay natin. Lalong-lalo na sa akin bilang isang content creator, uh, ito yung main na uh, source of income ko, hindi naman na uh, masyado malaki, kaya kung may gusto kayong sponsor, tatanggapin ko po yan, mag-message lang kayo sa page para lalo ako maging masaya, di ba? So yun nga, uh, sobrang baba kasi ng income. Pero ako ha, to be honest, uh, Hindi, ah, sakto lang sa akin, hindi ako sobrang saya, hindi rin ako sobrang lungkot. Masaya na kahit papaano lumalago yung page sa Mobile Legends content. Pero sa actual na laro, hindi masyado. Sakto lang. Kasi ah, parang katulad lang din ng, ah, ng sinabi ng iba na yung matchmaking nga hindi maganda. Yung tipong ginagalingan mo pero ikakampi ka sa mga tulongges, na kapag tinuruan mo, mumurahin ka pa. At ah, dito sa page, nagko-content lang ako na maayos, pinagmumura din ako ng kung sino-sino, inaaway, binabash ako, wala naman akong ginagawa sa kanila. Yun yung ah, mga dahilan kung bakit hindi ako sobrang saya, hindi rin naman sobrang lungkot. Parte kasi siya ng buhay at ng laro. Yun nga, at ah, minsan nakakalungkot rin kasi may mga buwan na hindi tayo sumasahod dahil masyadong mababa yung earnings. Para makasahod tayo dito sa Facebook, kinakailangan natin maka-minimum one hundred dollars. At may mga buwan na hindi umaabot ng one hundred dollars, kaya sa susunod na buwan na natin makukuha. So, ganon, ah, maliit yung kita sa Facebook at wala akong kinikita sa mismong Mobile Legends, okay? Hindi ko nakakausap si Moonton, wala, <laughs> wala, wala akong sahod sa kanya. So, kung ako yung sasagot sa tanong, hindi ako sobrang saya, hindi rin naman sobrang lungkot. Masaya ako pag may mga bagong achievements, uh, na, na, uh, tsaka mga bagong goal na naaabot. At uh, hindi ako masaya kasi lagi akong binabash, minumura, at kung ano-ano pang mga masasakit na salita yung uh, binabato sa akin. At uh, yun nga, uh, pagdating naman sa financial, hindi, hindi ako minsan sumasahod dito sa Facebook kasi nga masyado mababa yung income paminsan. Ikaw, masaya ka pa ba sa paglalaro ng Mobile Legends? Pakilagay sa comment section at babasahin ko.